Mula almusal, tanghalian, merienda, hanggang hapunan. Ilang klik lang, madali na ngayong umorder ng pagsasaluhan. Yan ang ginhawang hatid ng mga food delivery app. Pero paano kung ang masaya sanang food trip mauwi sa pagka-bad trip? Nakilala ko si Rael na isang corporate employee. Dahil madalas na ginagabi sa trabaho, halos inaaraw-araw niya ang pag-order ng pagkain online. Alas 8 ng gabi noong May 17, 2024, umorder si Rael ng hapunan sa food delivery app gamit ang smartphone. Online na rin siya nagbayad gamit ang credit card para iwas hassle. So tuwing umorder ka ng pagkain online, palagi ka bang credit card ang mode of payment mo?
Kasi mas convenient eh. Kasi normally kapag ka cash, walang panukli yung rider, tapos yung mga kahit na malalaki yung mga change mo, hindi na mabibigay. Tsaka isa pa, may mga promos kasi.
Makalipas ang higit isang oras, tumawag kay Rael ang nagpakilalang staff daw ng restaurant.
Sinasabi niya, "Sir, ano po bang mode of payment na ginawa niyo doon for this transaction?" Tapos sabi niya, "Sir, kasi nagka-problema sa online payment na nangyari, hindi siya pumasok." So parang kailangan daw magbayad daw ng cash doon sa rider. So si rider daw yung magbabayad sa kanya para makuha ko yung food. Pumayag na ako kasi ang tagal na ng order, I've been waiting for more than an hour na. So ang status niya lang lagi dun sa app, on its way.
Maire-refund daw ang pera ni Rael sa credit card sa loob lang ng 2 oras. Kaya tulad ng napagkasunduan, nagbayad si Rael ng cash na 762 pesos na inabunuhan umano ng delivery rider.
Since ayoko na ulit mag-order ng matagal ulit kasi gutom na gutom na ako. So sabi ko, I gave in na lang.
Pero hindi na-refund o naibalik ang bayad niya sa credit card. Kaya tinawagan niya ulit ang number ng restaurant.
So ang ginawa ko, humiram ako ng ibang mobile number. Tapos tinawagan ko yung number na nung kinausap ko yun, halata mong hindi na siya from store. Tapos kaboses niya rin yung rider. Nung una pa lang na pagsagot niya ng hello lang, na wala man lang greeting na from store siya, duda na ako doon.
Dahil kinutuban na siyang may hocus-pocus, sinubukan agad ni Rael na i-report sa food delivery app ang insidente. Lalo't hindi na raw dumating ay pinangakong refund ng nagpanggap na staff ng restaurant.
Still, mahirap kasi talagang kontakin yung customer service ng di sana napigilan ko yung pambubudol sa akin na yun.
Ang naranasan ni Rael, hindi malayo sa nangyari sa nakilala kong church leader na si Jerry. April 20, 2024, umorder siya ng pagkain sa food delivery app para sa 15 niyang kasamahan sa simbahan. 3,529 pesos ang total bill ng inorder niya.
Lumipas yung ilang minuto, nag-push through, naka-credit card kasi ako. So, paid na siya. Mga ilang minutes, nag-chat yung rider kasi na-receive na niya yung, parang na-receive niya na yung booking, yung order. Weird sa akin na nagatanong ng mga payment details. Never ako na-encounter na yung rider yung nag-aasikaso ng payment ko. Unless, cash on delivery yun. No? Ibig sabihin, magbabayad ako kapag nandyan na yung food.
Sa palitan ng mensahe ni na Jerry at ng food delivery rider, kapansin-pansin yung pagiging mapilit nito na makakuha ng personal na impormasyon gaya na lamang ng kung anong card ang ginamit pambayad sa in-order na pagkain. BudolAlert! Huwag basta-basta magbahagi ng payment details at personal na impormasyon sa rider. Tanging pagpapadala lamang ng order ang saklaw nila. Nagpatuloy ang pangungulit ng rider kay Jerry tungkol sa kanyang mode of payment, pero hindi niya ito pinapansin.
Minomonitor ko kasi dun sa app kung ano nangyari kasi nagugutom na yung mga youth namin. So, nakalagay doon na out na siya for delivery. Pero ang tagal din nun, usually, ang mga orders kasi mga 30 to 40 minutes yun, umabot na ng 1 hour.
Nakatanggap ng notification mula sa food delivery app si Jerry pagkatapos ng order. Kukunin na sana nila ang mga pagkain, pero walang rider na nag-deliver. Oh no! Where na you?
May dumaan na tatlong rider ng sa harap ng church namin. Tapos nag-click na yung food ay na-deliver na. Pero wala namang huminto sa harap namin, walang nagbigay ng food. So nagulat kami, bakit ganon?
Huli na ang lahat. Sa mga food delivery app kasi, kapag namarkahan ng na-deliver na ang order, hindi na rin pwedeng makipag-chat sa rider. Naku naman, pati order na pagkain, tinangay pa ng mga desperadong kawatan.
Nahiya ako kasi para yun dun sa youth ng church. So sinabi na, tapos ang parang konting parang consolation na lang namin is pakainin sila.
Dahil nabudol na nga, napilitan tuloy si Jerry na bumili na lamang ulit ng pagkain sa ibang restaurant.
Kasi kabado na ako, eh, para ako na trauma eh, na ayoko nang gumamit ng app. So face-to-face na. Yung convenience niya na ino-offer nila sana, parang nawala eh.
Pinuntahan niya pagkatapos ang fast food chain kung saan sila unang umorder ng pagkain. Gusto niya kasing malaman kung bakit hindi naibigay ang inorder nila.
Nagbigay sila ng confirmation doon sa booklet na kasi magsusulat yung mga rider doon na nakuha yung food ng tatlong lalaki. At sinubukan ko manghingi ng kahit ng copy ng CCTV or makita lang. Pero bawal daw kasi kailangan siya ng police, parang blotter.
Dito na napagtanto ni Jerry na posibleng sinadya silang lampasan ng tatlong rider nung gabing iyon.
Kailangan nilang sundan yung tracking. Kailangan pa rin nila daanan yung lugar namin at maklik na na-deliver nila kahit hindi nila binaba yung pagkain. So kaya pa rin sila dumaan doon sa lugar kung nasaan kami. Pero hindi lang nila binaba yung pagkain. Para lang ma-report nila doon sa application na na-deliver nila yung food na in-order namin.
Dismayado na nga, nahirapan pa si Jerry na mag-report sa customer service ng food delivery app.
Yung frustration ko kasi parang helpless ako. Wala akong ibang pwedeng gawin. Hindi ka pwedeng tumawag or email lang yung pwede mong gawin na hindi nila masasagot agad. Siguro mga 2 to 3 days, bumalik, na-refund yung aking pera. Pero sa app pa rin. No?
As credits.
Parang credit ni na hindi ako masaya kasi ayoko na nga sana gamitin yung application dahil nga may mga ganun palang mga scam sa application nila.
Hindi naman sa nila lahat, pero dahil sa kalokohan tuloy ng ilang rider, may mga customer na tulad ni Rael at Jerry na nabawasan ng tiwala sa pagpapadeliver.
Sir, sa nangyaring ito na nabiktima ka, no, ng pambubudol, may mga nabago lang sa mga nakasanayan mong ginagawa kapag umu-order ka?
Well, first, hindi na ako agad-agad magtitiwala sa mga rider na maniningil sa akin ng cash, lalo na kapag ka online payment. And second, I think ngayon mas prefer ko ng cash on delivery. Kasi kung sa cash on delivery, sure akong hindi ako macha-charge.
Ayon sa Department of Trade and Industry o DTI, talamak talaga ngayon ang ganitong klase ng scam.
Yes, ma'am, nagsimula po yan nung pandemic 2020. Alam niyo yung mga complaints na nare-receive namin before that, before the pandemic, na nag-lockdown, ay nasa almost 7,000. But umakyat siya ng mga almost 60,000. At kadalasan yung mga reklamo ay yung mali yung dineliver or na-cancel yung order, especially sa food delivery.
Ipinaalam namin sa food delivery company ang mga kaso ng pambubudol umano ng ilang riders. Titignan daw nila ang mga reklamo.
Halimbawa ay nagbayad na ang isang complainant at hindi na i-deliver ng merchant at gusto ng complainant na mabawi kanyang ibinayad, pwede pong iproseso ng DTI kung talagang hindi dineliver ng merchant yung kanyang produktong binili.